Ayan na guys, dumating na ang ating parcel. Parang excited akong magbukas ah. Tingnan natin anong laman. Ano ang laman? Isa.
No, it's
Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampo. Labing isa. Labing dalawa. <laughs> Labing tatlo.
Everything is there.
Labing apat. Labing lima. Labing anim. Labing pito. Ayan, seventeen lahat. Ayan ang ating parcel. Napakadami. Buti naman at dumating. Tingnan natin kung tama, maganda. Ayan guys. Buksan natin isa-isa. Ito muna. So cute. Ang cute ng bag. <laughs> Okay. So nice. It's cute. One. Number two. Ito na naman. Ayan. Ang dalawa. Ang cute. Cute, cute. Ang cute. Mm, okay, it's nice. It's nice, nice. Pang everyday bag. Ito naman ay mga abubot. Mga abubot natin. Decorate. Yan. Binili natin to sa online guys kasi mura lang eh. Ito pa. Wallet. Wallet ba to? Hmm. Wallet, wallet. Ang daming wallet. Ayan, maganda siya.
So watch, watch the pin, to take the pin out.
Mm, okay.
This one, but
Ito yung hinahanap ko. Maganda siya. Okay guys, yan. Yung isa nangalkal na oh.
look in there, that
Ayan pa oh. Buksan na niya yan.
Ito naman yung universal adapter. Tra- travel adapter. Ayan guys. Gusto nyo tingnan guys? Tingnan natin. Kasi lagi kaming umaalis guys. So kailangan namin to dahil iba-iba ang adapter kung saan kami napupunta. Kaya, paano ba ito bukas? Ang tigas naman. Ito ba? Tigas. Ay, ah. Ayan guys. Ayan guys, oh, yung adapter namin. Ayan, iba-iba. Ano na lang, i, i, ganyan na lang siya, no. Ibang klase. Tapos ibaba. Ito naman, iba naman tatlo. Tapos ito naman, dalawa. Malapad. Tapos, ba't matigas? I don't know what happened now. Okay.
What are you doing?
Continue.
No, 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 no.
<laughs> Tapos, wallet. Wallet pa to me. The wallet for me. Ang cute. Bili namin to guys. Pang ano to? Pang gift.
This, this is U K.
Yeah.
There you go.
Ang ganda. Ito mga keyboard. Ayan. Yan siya mga ano to. Pang open ng mga relo. Adjustable. I-adjust yan.
This.
Mm-mm. Ito naman ay ano to? Ay bag na maliit. Araw-araw. See? Cute niya. Mm, di ba guys? Ang araw-araw lang na bag. Ang cute. Okay. Ano pa? Ito naman yung pinakamalaki. Pwede pang travel. Traveling bag. <laughs> Ayan. Mm. Malaki siya. Pwede siyang pang travel. Mga abubot. Okay. Ganda. Ito naman ay sa pang bag. Mm. Nakabalot pa ng bag. Ang cute. Ay, ang cute niya guys. Ang cute. It's nice. Ano to? May ano siya? May lock. Okay. Mm, ang cute niya guys. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Wallet. Tingnan natin yung wallet. Meron pang wallet.
This one, huh? Maybe you want to give it to people I like to put it now.
Mm-hmm.
Bumili kami nito guys. Ang ganda. Mahal kaya ito sa ano? Sa, saan ba yun? Tikalot. Hmm. Okay. Okay, ayan. Cute. Ano to guys? Reserve lang to guys. Pang ano to, pang gift. Reserve. Ayan. Balik natin. Kasi itabi lang natin yan. Itabi natin. Ibalot natin ng maayos ulit. Okay. Another one. Mm. Mm. Ang cute. Ang cute niya. Maybe I keep it this. <laughs>
No, keep the packaging just now. Maybe you change your mind.
Yeah. It's nice.
No, no.
Mm, di ba guys?
Cover it up. Put the packaging back on.
Maraming paglalagyan.
Put it back on. Maybe you change your mind.
Mm-hmm. Change your mind.
Hey, there's no, this one, this one, this one, this one.
Mm.
This one, this.
Yes, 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 sweet. Ano lang to guys, binili namin sa online. Siguro dalawang linggo. Dalawang linggo lang siya. Dalawang linggo. Ayan. Kailangan natin ibalot ng maayos. Ang ganda siya guys. Ayan. Ayan pa. Ano pang meron? Ah, wallet pang, ito naman pang lalaki. Ayan. Ayan, maganda. Dalawa to eh. Pang klase. Ganda siya guys. Oh. May zipper pa dito oh. May zip pa siya oh. Mayroon pang secret wall, secret pocket. <laughs> Ayan. Cute. Mahal kaya ito sa mga nandyan sa tindahan. Bibili ka. Pero ito, online, medyo napamura tayo. Kaya antay-antay lang. Ilang days darating. Kaya kami ay hindi makalayas. Dahil ito ang inaantay namin. Dahil pag lumayas kami, hindi namin marireceive. Kaya, ayan. Dumating na siya. Ayusin natin paglagay. At ito na naman ang aking Pang, ano to? O, pocket, ah, cable. Saan saan ka?
Yeah, you want white.
Yan.
Nice.
Cable.
Very nice. It's white.
Mm, white.
Mm.
Oh.
One's black, yours is white.
Yes, that's it guys.
You can't get confused.
Yan. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.